Nakatamad na talaga maglaro, guys. Ano na nangyayari sa mga player ngayon? Tulad nito guys, nagtatrash talkan yung mga kampi ko. Eh paano, tignan mo naman, ang gagaling ng kalaban, early ang kami. Tapos, isa-isa kami namamatay. Wala kaming pinanalong lanes guys, lahat ng lane namin lugi. At dito na po, nagsimula ang kanilang bangayan. Ayan no, galing mag-core, okay, core pa, okay.
Mga bo!
Ngayon guys, lugi na nga kami, nagtatrash talkan pa sila. Eh di lalong hindi makakapokus to mga to. Ayan no, inuna jungle kaysa magdep ah. Wala na, tignan mo naman, puro chat na yan pre. Pagka ganyan guys, huwag na kayo sumagot, hayaan nyo na lang mag-focus kayo sa game. Eh kung sasagot ka pa sa mga yan, eh lalong masisira laro nyo lahat. Dito pare, oh, wala kaming clash na pinanalo ah. Lahat ng clash, lugi kami. Walanghiya kasi itong mga to. Away ng away. Madalas naman talaga mangyari sa solo RG to guys eh. Ang tapos niyan, kung sino pa nang tatrash talk, yung pa yung feed. Ayan, tignan mo yung Sun, trash talk ng trash talk, inuna kill kaysa objectives. Ayan, tignan mo, hindi siya makapokus. Lagi siya namamatay. Kada chat niya dito guys, nabibigyan siya. Tignan mo, kahit lane nila, ako nagle-lane, no? Yung core kasi namin dito na feed guys, ayan yung Julian. Ngayon, tinatrash talk siya ng Sun. Pero yun ang tatrash talk, akala mo naman bumubuhat. Okay sana kung bumubuhat eh. Mamaya ah, tignan nyo yung standing. At dito, nakuha na ng kalaban ng unang Lord. Ayan, tumatrash talk ulit yung Sun, core pa. So ayun, nabigyan ulit siya. Chat siya ng chat pre. Hindi siya makapokus. Ayaw niya tigilan yung Julian. Ngayon, napipressure syempre. Kahit sino naman trash talkin ng trash talkin, mapipressure talaga eh. Kahit sabihin mong matagal ka na nag-ML. Syempre, napipid ka na nga, tinatrash talk ka pa. Ang masama pa dun guys, yun ang tatrash talk pa sa'yo, eh mas feed sa'yo. Eto guys ha, ipapakita ko sa inyo. Tignan mo naman, taba na ng mga kalaban. Diyos ko po, paano pa mapipigilan yan? Ayan guys, end na, core namin, di marunong, sabi ng Sun. Ayaw niya talaga tumigil guys, rose gold ba naman first item. So mamaya-maya guys, chinek ko yung standing. Akala ko naman, bumubuhat yung Sun. Ayun pala, tignan niyo yung standing ng Sun guys. Diyos mio marimar, 1-5 pala. Yung Julian, 2-5. Ayun, yatap ulit yung Sun. Eh hindi siya makapokus eh. Chat siya ng chat eh. Imbis na mag-focus, pati yung kakampi niya, sinisira niya yung laro. Ano, yung Helcurt, wala pa rin uuwi sa inyo. Puti ina niyo talaga, kawawa tao sa inyo. Pati lanes nyo, ako. Ito pa isa guys, dito ako lalo na windang eh. Ubos yung kalaban, patay apat. Dapat yung Julian hindi na umalis sa top para makapag-push. Anong nangyari, napitas pa siya nung Helcurt sa mid. Diyos ko po.
Boss. Okay na mo!
Endable na yung guys, may minion sila sa top lane. Helcurt na lang yung magdedef. Ayun, ngayon, nabigyan pa kami. Endable na eh. Tapos sa dulo, matatalo pa. Panalunin nyo naman ako. Kung ayaw nyo manalo, next game na lang pag di nyo ako kasama.
Lose streak na yung tao. Away pa kayo ng away. Tapos wala pang pagkakaisa. Walang yung solo RG na to. Wala na tayong pagbabago. Lord ah, baka hindi pa makuha yan, Brad. Nice one. Diba? Nag-focus yung Julian, guys. Hindi na siya sumagot sa trash talk. Yan ang tularan nyo. Yung Sun, napagod na rin kaka-trash talk. Eh, wala naman kasi siyang kausap eh, di ba? Ganun lang gawin nyo, guys. Huwag nyo sagutin. Tapos focus lang sa laro. Tignan nyo naman ang resulta sa bandang huli. Nung tinigil na nila yung away nila. Ayan, nakalamang kami. Kaso dito par, yung Helcurt ang problema, magaling sumegway. Uwi na sana ako dyan guys, eh, kaso may sun na. Kaya dito na lang kasi endable na to eh. Kung hindi tumigil, kaka-trash talk tong mga kampe. Panigurado talo kami dito guys. Buti na lang yung Julian pre, disiplinado, no? Hindi sumasagot. So ganun lang ang sikreto guys, huwag niyo sasagutin pag kami nang trash talk sa inyo. At ang lesson learned po doon, eh syempre wala. Nanalo din, salamat. Nakapag-content din ng panalo. Tapos next game, talo.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Sa wakas!